Da dapat mga dalaga ngayon ay ganun ginagawa.
Eto, babae din pareha.
Mag-ina yan, mag-ina.
Kinukulong.
Ito, ah, kinambangan ni Lacey.
Uy, Lucas, kung kinagat ka niyan!
Tali, ah, nakatalikod lang ako, kinambangan.
Ito, matapang yan, bro.
Ah, pagkatapos, hinimas-himak ginawa ko ang tiyan niya.
Si Spike.
Nagbablog ka pa.
Ginang ganun ko. Ah, wala.
Kayo, binabloggan ko.
Wala na, hindi, hindi bumuntis.
Ay, maganda, oh.
Eto, lalaki to.
Si Snow.
Lalaki yan. Si Lacey.
Mga babae nakakulong.
Sino yun yung nakakulong?
Ito.
Sino yun?
Ah, lahat ng babae
Sino yung nakato, yung
Ito, balbon.
nakakulong.
nakahiga, ma? Sino yung nakahiga, ah?
Yan ang
Si Brown Choco.
Hindi ko makita, ang layo eh.
babae.
Sino yun yung nakatayo? Ayun o, yung
Maganda yon yung nasa ano.
Oo.
nakakulong. Sino
Babae
Si Snow.
yun?
yan.
Parang lahi siya.
Anong pangalan nun na?
Hindi. Sino yung nakahiga, nakatayo?
Parang lahi siya ni Chuchu, bro.
Snow White.
Hindi yun si Noah.
Yung namatay na Snow, babae.
Snow. Oo.
Ah, babae yun.
Mama!
Nanay nila.
Mama!
Ang nanay ni Kuan, ni Mickey.
Mama! Hindi yun si
Sino yun?
Ang nanay ni Mickey.
Snow!
Sino si Mickey?
Mama!
Yung anak ni, ang anak ni Snow.
Mama! Hindi yun si Snow ay nakahiga. Ayun ay isang sa likod.
Asan si Mickey?
Ang doon.
Ano bang palatandaan yan?
<laughs>
Ang cute nun, Mama Christine,
Hindi ba alam?
Ay, si Spike, yung mata niya.
oh.
Puta, o, tas eto.
Ito si Lovely.
Sila.
Paano mo nalaman?
Hello, may sugat sa ilong.
Malapad siya eh.
Babae.
Sugat sa ilong, oh.
Mahaba.
Wow.
Babae, akala ko ba kinukulong pag babae?
Ah, malaki utong.
Para mamamatay na.
Yun naman. Mag, yung, yun naman mag-ina.
Akala ko ba kinukulong niya pag babae?
Pag ano yun, niregla. Pag niregla.
Yung, yung ina, mag-ina yun.
Buwan-buwan din nireregla.
Buwan-buwan ba yan, Nay?
Saka yung ha?
Nireregla?
Adik, ah?
Buwan-buwan nireregla?
Buwan-buwan?
Oo.
Kinukulong.
Buwan-buwan din sila nireregla?
Hmm, kinukulong niya yan.
Ano din? Para sa tao.
Ang tangina.
Baba.
Huwag mo lapitan yan, nakakulong.
Kaya kinukulong ko na pagre-regla.
Ang dami, oh.
Hello.
One, two, three,
Hi. Hello.
Ito si Lacey, no, Nay?
four, five.
Dose yan, dose!
Brown eyes.
Eleven lang?
Wala akong
Brown eyes.
Ito si
eleven.
Brown
Lacey, oh.
At sa ilalim sa, sa ilalim ang isa.
eyes.
Lacey!
One, two, three,
Ito yung lagi nasa taas.
Brown eyes.
four, five, six, seven, eight, nine.
Ayan si Choco Brown. Brown Choco.
One, two, three, four, five, six. Anim yon.
Ayun yung maganda.
Hindi yan nagagagat.
O, tas lima, lima yung nakakulong.
Nandun ba?
Mas maganda to.
Si Pulka. Si Pulka.
<laughs>
Sino ba?